Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February nineteen, twenty twenty-five, Miyerkules ng ika-anim na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter eight verses six to thirteen and verses twenty to twenty-two. Pagkalipas ng apat na pung araw, binuksan ni Noe ang bintana ng daong at pinalipad ang isang uwak. Ito'y lumigid ng lumigid hanggang ang tubig ay matuyo sa lupa. Sunod niyang pinalipad ang isang kalapati upang tingnan kung wala ng tubig. Palibhasa'y laganap pa ang tubig. Hindi makalapag ang kalapati. Kaya't nagbalik ito. Hinuli ito ni Noe at muling ipinasok sa daong. Pagkaraan ng pitong araw, muli niyang pinalipad ang kalapati. Pagbalik nito, kinagabihan, ito'y may tangay na sariwang dahon ng olibo. Natiyak ni Noe na kati na ang tubig. Nagpalipas uli ng pitong araw si Noe, saka pinalipad ulit ang kalapati. Ngunit hindi na ito nagbalik. Noon ay anim na raat isang taon si Noe. Nang unang araw ng unang buwan, inalis ni Noe ang takip ng daong at nakita niyang natutuyo na ang lupa. Si Noe ay nagtayo ng dambana para sa Panginoon. Kumuha siya ng isa sa bawat hayop at ibong malinis at sinunog bilang handog. Nang masamyo ng Panginoon ang halimuyak nito, sinabi niya sa sarili, "Hindi ko na susumpain ang lupa dahil sa gawa ng tao. Alam kong masama ang kanyang isipan mula sa kanyang kabataan. Hindi ko na lilipulin uli ang anumang buhay. Hanggang naririto't buo ang daigdig, tagtanim, tag-ani, palaging sasapit, tag-araw, tag-ulan, taglamig, tag-init. Ang araw at gabi, hindi mapapatid." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy po ng ating kwento sa unang aklat ng Biblia, ang aklat ng Genesis, na ngayon ay nasa bahagi na tayo ng kwento ni Noe, ang pagliligtas ng Panginoon kay Noe at sa kanyang pamilya matapos nga na paulanin ni, ng Panginoon ang ng apat na pung araw at apat na pung gabi upang malinis ang sanlibutan dahil nga sa uh, kagagawan ng tao, no? Na patuloy nilang sinalaula ang daigdig, patuloy na nagpakasama at patuloy na tumalikod sa ipinag-uutos ng Panginoon. At doon nga po, no, ang ginawang paglilinis ng Panginoon ay talagang lahat ng, no, ng bagay sa mundo na kanyang nilikha ay tinabunan ng tubig. Pero ngayon, sa bahaging ito ng kwento ay muli na niyang uh, ibinabalik, nire-restore ang kagandahan ng daigdig na kanyang nilikha. At sa pamamagitan nga nitong si Noe at ang kanyang pamilya at lahat ng naroroon sa sa uh, no, ginawang bangka, no, na hindi ko na maalala yung tawag, no, sa sa kanilang sinasakyan para sila po ay maligtas, ay ito na ngayon sa bahaging ito na uh, umuhupa na ang tubig at nakikita na muli ang lupa. At sabi nga ng Panginoon ay hinding-hindi niya na ito gugunawin o sisirain. Uh, magpapatuloy ang pag-ikot, no, ng daigdig, anuman ang gawin ng tao. So maganda po, no, na sa bahaging ito ay talagang nasa kamay ng Diyos ang daigdig. Siya ang lumikha, siya din ang makaka, siya rin ang wawasak, pero siya pa rin ang bubuo nito dahil para ito sa, sa tao din, no, na kanyang nilikha. Pero nawa, mapagnilayan po natin mga kapatid, no, kung uh, paano nga ba ang ginagawa nating pangangalaga sa ating kalikasan bilang pagtugon sa uh, panawagan ng Diyos na pangalagaan ito. Minsan may mga nangyayari sa paligid natin na inaakala natin parusa ng Diyos, pero hindi pala ito, no? Dahil ang mga nangyayaring sakuna, trahedya sa paligid ay bunga ng kapabayaan ng tao at paglapastangan ng tao sa ating kalikasan. Pero ganun pa man, patuloy na tutupad ang Panginoon sa kanyang pangako, kaya siya pa rin naman po ang talagang may kakayahan o kapangyarihan na panumbalikin ng dating ganda na ang tao rin naman talaga ang tunay na makikinabang sa ganda ng kalikasan. Kaya patuloy natin, no, na pagnilayan at uh, unawain ang mensaheng ito ng bahagi ng kwento ni Noe at kung paano siyang iniligtas ng Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.